Hello guys, good morning. So yan, real, real talk lang tayo, guys. Sobrang hirap maging mahirap. Kasi kapag ikaw ay mahirap, no, ramdam nyo ba? Wala kang kamag-anak, wala kang kaibigan, wala kang kapatid, ganyan. Super hirap talaga maging mahirap. Kaya ikaw, kababayan, kung may plano kang mag-abroad, magtiis ka dito sa ibang bansa, lalong-lalo na kung hindi ka naman sinasaktan ng amo mo. Kasi alam ko, lahat naman tayo, kaya tayo pumunta dito sa abroad para makapundar, makagawa ng bahay, makabili ng lupa, ganyan. At kahit papaano is maangat-angat naman tayo. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, wala na tayong matatagpuan pa kung hindi abroad. Nakatapos man o hindi nakatapos, abroad talaga yung takbuhan natin, di ba? Kasi alam nyo naman na kulang. May trabaho sa Pilipinas pero it's not enough yung ano sahod sa Pilipinas actually. Kung ikaw ay ano, walang-wala talaga, hindi talaga enough yung ano sahod sa Pilipinas. Kaya kung ikaw ay nagbabalak mag-abroad is magtiis ka dito sa ibang bansa. Tiisin mo yung hirap, isipin mo yung paghihirap mo sa ano Pilipinas, yung wala kayong bahay, ganyan. Isipin mo yung mga pangarap mo. Kaya ka pumunta dito sa ibang bansa. So yun guys, ako naranasan kong maging mahirap talaga. Naranasan kong wala kaming bahay. Naranasan kong nakikitira lang kami sa mga lupa ng mga tao, ganyan. Basta walang-wala kami, nangungutang kami. Nakakain siguro kami one time a day, ganyan. Isang araw, isang beses lang kami kumakain, minsan wala pa nga eh. Nung hindi pa ako abroad. So, after ng graduation ko, nagdesisyon ako kasi wala naman trabaho sa Pilipinas. Kung wala kang backer sa Pilipinas, hindi ka talaga makapasok sa mga ano talaga yung sa mga office, ganyan. So, nag-abroad na lang ako. Kaya kayo, kung nakatapos kayo, huwag kayong mahiya mag-abroad, magkadama, ganyan, huwag kayong mahiya. Basta maano, magsimula lang kayo sa baba. At alhamdulillah, ngayon, hindi man successful talaga, at least unti-unti, unti-unti kong nabubuo yung mga pangarap ko. Kahit papaano, meron na akong bahay, may lupa kami, na ano namin yung lupa namin. So, alhamdulillah talaga. So, kailangan tiis-tiis lang. Nagsisimula tayo sa baba. Simula yan sa baba. Huwag natin ikahiya kung ano yung trabaho natin, maliit lang ganyan. Magsimula yan sa baba, ganyan. Inshallah, soon is makukuha natin yung mga pangarap natin. So, kung ikaw ay nagbabalak mag-abroad dahil may mga pangarap ka sa buhay, magtiis ka dito sa ibang bansa. Kasi alam nyo guys, no, ang pagtitiis guys, may bunga yan. May bunga talaga yan. Tapos, alam nyo naman na kapag wala tayong pera, yung mahirap tayo, so wala tayong mga relatives, walang namamansin sa atin, Ranas na ranas ko yan dati. Super ko naranahan yan. Super naranahan ko yan. So, ngayon, binabaliwala ko na lang yung mga taong ganun. Ang iniisip ko na lang kung paano ako yumaman. Char. <laughs> Hindi, iniisip ko na lang kung paano ko makukumpleto yung mga pangarap ko sa pamilya ko. Yun yung iniisip ko. Hindi ko na iniisip yung mga taong hindi man ako pinapansin. Wala akong halaga sa kanila, wala kaming halaga sa kanila. Hindi ko na iniisip yun. Hindi na ako mag-revenge, revenge ganyan. Kung hindi, ano na lang, sariling sikap na lang, trabaho na lang tayo, di ba? Kasi mas maganang buhay pag wala kang inaapakan na tao, ibang tao. So yun guys, thank you. Maraming maraming salamat. Kape pala tayo.